Panahong paksa. Tira Brigada. Tira Brigada.
Brigada! Mga kabrigada, isang araw bago ang Labor Day, mga kabrigada, bukas abay muling binuhay ng grupong Alliance of Concerned Teachers or ACT. Itong issue, mga kabrigada, ng sinusulong nila na 50,000 pesos na proposal para sa starting salary ng ating mga public school teachers, mga kabrigada. Abay, gusto nating malaman ano bang mga basic reasons, ano bang pangunahing dahilan, mga kabrigada, at isinusulong ng grupo ng ACT itong 50,000 pesos na starting salary.
Mhm.
Nasa linya ng ating telepono ang National Chairperson, mga kabrigada, ng Alliance of Concerned Teachers, si Sir Vladimir Quetua. Sir Vlad, magandang umaga sa inyo.
Morning po.
Magandang umaga po kasamang Gab at saka kasamang Abner, no? At lalo-lalo sa ating mga teacher na nasa uninterrupted vacation ngayon.
Aha. Unang-una po, Sir Vlad, ano pong mga pangunahing dahilan at ano na po yung update dito po sa sinusulong po ninyo na entry-level salary para sa mga teachers na 50,000 pesos?
Well, dalawang bagay po, no? Una, napag-iwanan na yung sweldo, no, ng mga teachers kumpara sa pangunahing bilihin. Pangalawa, napag-iwanan din ang mga guro kumpara sa ibang mga professionals, no?
Mm.
Kasi kung matatandaan po natin, ang mga kapatid nating mga pulis, mga sundalo, tinaas yan ng ating dating Pangulo.
Mm.
Pangalawa, yung ating mga kapatid na nurse, yung kasi yung ka-level namin ng mga professionals, no?
Mm.
Mm.
Through sa Supreme Court decision, sila ay sumasahod na almost 50,000, no? Kaya yung mga nag-produce ng nurse, nag-produce ng sundalo na teacher ay napakababa na sweldo, almost 29,000 lamang, no?
Mm. Oo.
Samantalang ang sinasabi natin na living wage dahil nga sa pagtaas ng bilihin ay halos 45 to 48,000 na po.
Mm.
Mm.
Aha, pero sa tingin po ninyo, Sir Vlad, knowing na siyempre mas marami naman yung bilang ng mga teachers compared sa mga sundalo, sa mga pulis, sa mga nurses, yan ba ay kakayanin ng gobyerno?
Sir. Mm. Mm.
At sa tingin po ba ninyo may paghuhugutan ng pondo ang gobyerno para maibigay yung inyo pong kahilingan?
Yan. Mhm.
Well, kung gugustuhin po, kayang-kaya eh. Kasi kung titingnan po natin yung budget natin sa ano, no, sa DBM, no, lalong-lalo na kung saan dinadala yung budget for militarization.
Mhm.
Mm.
Sa tingin niya namin, barya-barya lamang ito eh. Kasi kung titingnan natin, ilang bilyon lamang ito kung makakaltasin ang ilang programa ng gobyerno. Halimbawa po, sa usapin ng budget sa pautang,
Mm.
Mm.
usapin budget sa militarization, siyempre, yung may kinalaman din sa so-called corruption, ano?
Aha.
Kaya tingin namin ay, at actually nagawa ito ng dating mga pangulo. Halimbawa po, nung panahon po ni Joseph Estrada, kahit may umiiral na executive order noon, ay nagtaas siya ng 10% at 5%. Ang nakakalungkot kasi, Sir Gab at Sir Abner, no?
Mm.
Mm.
Ngayon po kasi yung sweldo namin, sa totoo lang, ay tumaas nga, pero 50 <laughs> pesos lamang po per day. At yan ay bubunuin namin sa loob po ng 4 na taon at nagsimula last year hanggang 2027 ay ganyan po ang aming so-called increase ng sweldo.
Mm.
Aha.
Opo. Nakausap na ho ba ninyo o I mean may tugon na ho ba dito si Secretary Angara kasi ang pagkakaintindi ko ho eh sumulat na ho tayo sa kanya hong tanggapan.
Well, sumulat tayo ng 21, tapos kahapon din po ay sa Malacanang, no? So far ay positibo naman yung ating mga tugon, halimbawa po sa DepEd Secretary.
Mm.
Kasi kung dati po kasi nung senador siya, kasi sa totoo lang, mas mataas pa nga yung kanyang panawagan eh.
Mm. Mm.
Salary grade 90 na kung saan ay kung titingnan natin ngayon ay medyo parang 55,000. Ano? Kaya tingin namin ay wala kaming problema kahit paano kay DepEd Secretary.
Mm.
Ang kailangan lang talagang itulak niya, tulungan niya kami sa executive branch, especially kay President BBM.
Mm.
Kasi gusto namin pagkatapos sana ng SONA ay ang marinig namin sa pagbubukas ng SONA.
Mm.
Kasi ano na po eh, kumbaga sa isang termino ay isang kalahating term na po siya eh, ay
Mm.
Mm.
may marinig naman na kami sa kanya, no? Katulad din ng gusto namin marinig na dapat ang mga presyo ng bigas ay maging 20 pesos.
Aha.
Okay. So kumbaga ba, kumpiyansa naman tayo kay Secretary Sonny Angara.
Para ma... Mm.
Pero nabanggit ho ninyo kanina, Sir Vlad, na ilang bilyon lang naman. Parang tingin nga ho ninyo, barya lang ho yan sa budget. Meron na ho ba kayong kumbaga ba computation kung magkano kaya yung kailanganin ho natin sa budget para humapondohan ito pong hiling ho ninyo na taas sahod, Sir Vlad?
Well, kasi kung titingnan po sa natin ay kung 896,000 yung teachers, tapos
Aha.
Mm.
itataas sa teacher 1, hindi ako pwede ako hindi magkamali dito, no?
Mm.
Sabihin ay ito ay parang almost 300 billion, hindi ko eksakto yan, ano?
Mm.
Mm.
Pero ang punto kasi dito malaki talaga ay maliit lamang ito kung medyo kakaltasan yung budget, halimbawa sa Confidential Intelligence Fund, ano?
Mm.
Mm.
Sobra-sobra kasi yung mga nakita nating budget dito, eh, no?
Mm.
Tapos kahit nga po isama natin yung budget sa mga kakulangan, eh. Halimbawa sa pagbubukas ng klase, kaya kahit pagsamahin yung taas ng sahod at saka yung mga ilang mga kakulangan sa learning materials at literal, tingin namin ay ay kayang-kaya naman.
Mm.
Ang mahalaga lang ay yung sabi nga natin rechannel, no? At sabi nga natin ay sana ay yung tinatawag na political will ng gobyerno.
Oho. Eh, syempre, Sir Vlad, kapag in-increase yung salary level ng mga papasok na mga teachers, magkaroon din yan ng epekto dun sa mga mas nauna. Halimbawa, yung teacher 1, kapag ginawa mong 50K, yung teacher 2, teacher 3, at yung mas mataas na mga posisyon, abay mag-a-adjust din yon at mag-i-entail ng mas malaking budget para sa gobyerno.
Mm. Mm.
Well, tama po yan. In fact, hanggang presidente, tataas din po ang sweldo, no? Pero tingin nga namin ay kaya naman din ito sa ano, no, na-compute na namin yan.
Oh.
Hindi ko lang dala yung datos ngayon.
Aha.
Mm.
Pero tingin ko ay kaya rin naman, ano. At ang pinaka diin talaga ng aming ano, no, panawagan talaga. So kasi kung titingnan po natin yung limang salary standardization simula noong 1989, sa totoo lang po napakaliit ang sweldo dun sa mababang mula salary grade 1 hanggang salary grade 13 hanggang 15, no?
Mm. Aha.
Pero yung mga malalaki ano, malalaking halimbawa 21 hanggang 33 si presidente, talagang lalaki din talaga ng increase, no?
Mm.
Siguro doon pwedeng talagang medyo babaan na doon at yung mga mabababa hanggang gitna ay yun talaga ang taasan.
Oh. Ah. Para Maintindihan po ng ating mga nakikinig, Sir Vlad, ano bang sitwasyon ng, halimbawa ng Teacher 1? Magkano po yung tinatanggap ng Teacher 1? Ano pong mga deductions yung pinagkakaltas dyan sa kanilang mga sahod every month? At ano pa yung mga pinagkakagastusan ng ating mga ordinary teachers dun sa mga classroom? Para maintindihan natin yung proposal na dapat taasan yung sweldo ng mga teachers, ano ba yung sitwasyon ng ating mga guro?
Yan, napakaganda yung katanungan ninyo, no, Sir Abner, Sir Gab, sa Sir Abner, no? Sa totoo po, ang sahod ngayon, as of to this day, no, because of salary standardization law, at trans 2, sumasahod po ng almost 30,127 gross pay po yun, no?
Mm.
At kung tatanggalin po yung tinatawag nating gross deduction katulad ng GSIS, Pag-ibig at PhilHealth, eh presyong pambinata almost 28 o 27,000 depende po sa tax pa.
Aha.
Eh, paano pa pag may mga utang siya, no?
Mm.
At alam naman natin, karamihang teachers talaga ay talagang nangungutang ayon sa datos na rin ng DepEd, no? Kaya ang isang kalagayan nito, Sir Abner, sa Sir Gab, sa totoo lang, pag may mga tinatawag kami mga digital na mga pagtuturo, no? Dahil nga hindi naman lahat ay physical, no? Talagang out of our pocket, talagang abono, no?
Oo.
Mm.
Halimbawa, ito papasok po ngayon na, ano, papasok po talaga na pasukan, Brigada Eskwela, no? Marami talaga mga teachers talagang nag-aabono dito, no? Kaya may mga teachers, Sir Gab, no? Sa totoo lang ay nasa abroad o kaya ay nangungutang o kaya ay nag-grab driver. Sa eskwela ko nga po, tatlo na yung nag-grab driver eh.
Nabanggit mo, nag-a-abroad, daming pumupunta ng Thailand at iba pang mga bansa sa Southeast Asia. Pero nabanggit po ninyo, Sir Vlad, yung almost 30,000 na sweldo ng Teacher 1, binanggit po ninyo na kinakaltasan ng contribution sa GSIS. And kanina sa preliminaries, nabanggit po ninyo na napag-iwanan yung ng mga pulis at mga sundalo yung teacher. And yung mga sundalo at mga pulis, walang contribution doon sa GSIS. Pero tumatanggap ng pensyon.
Ay, well, <laughs> oo nga po, eh, at actually, nakakalungkot nga yun, no? At in fact, sir, ay pag sila po ay nag-retire pa, hindi lamang sa walang contribution, sila pa ay may tinatawag na one step higher retirement, no?
Mm.
Oo.
Ibig sabihin, kapag sila ay patrolman o kaya ay one star, kapag sila ay nag-retire, ay automatic ay two star. Yun yung kanilang mga benepisyo o pensyon.
Mm.
Hindi katulad dyan ng mga teacher, mga nurses at ibang government employees, no? Kaya sana nga mapag-aralan din yan, ano? Kaya yung binabanggit ko nga po kanina, talagang
Mm.
Oo.
nakakalungkot yung lumikha ng mga engineer ng Pangulo na teacher ay siya mismo mababa. Hindi katulad sa ibang bansa, sa totoo lang ay noble profession talaga at talagang pinaparidad ng mga Pangulo. Pero dito, noble pero <laughs> busabos po yung pasweldo.
Opo.
Oh.
Ito, Sir Vlad, syempre, una, magdi-disclaimer lang ako. Suportado ho namin yung pagtaas sahod sa mga teachers kasi lahat ng profession sa bansa, wala yan kung wala yung mga teachers. Pero siguro, Sir Vlad, ano yung masasabi natin dun sa mga, kumbaga ba, kritiko ng inyo pong kahilingan na 50,000 na parang sinasabi nila na ay parang too much naman ata yung hiling nila na 50,000, parang masyadong malaki naman ata yan.
Mm.
Ano ho yung masasabi natin dito, Sir Vlad?
Well, sa tingin namin ay hindi siya too much. In fact, matagal na nga po eh, long overdue na ito eh. Kasi nga po, kung mismong pagbabatay natin, mismong yung datos po ng gobyerno, no?
Mm.
At ano ang sabi po niya sa Philippine Statistics survey po yata yung tawag nila doon, ay talagang 43,000.
Mm. Oo.
At yung po ay 2021 datos pa, no?
Mm.
Pangalawa, Constitution po ang nagsasabi. Hindi po, sa totoo lang po, hindi nga po minimum wage ang sinasabi ng Constitution eh.
Mm.
Tira Brigada!
Sige, establish lang ulit lang natin yung linya.
Yan.
Pero yun yung sinasabi niya, partner, na kung sa palagay nila, sa grupo nila, una, imposibleng hindi pwede yan kasi pwedeng hugutan ng pondo.
Hello po.
Ayan, go ahead po, Sir Vlad.
Okay.
Eh po, yun nga po, napag-iwanan talaga ang teachers, no? Sa totoo lang, ibang bansa talaga ay noble profession yung turing sa kanila, no?
Mm.
Ibig sabihin talagang pinaparadad nila, no?
Oo.
Isang particular nga dyan sa UK, eh, no? Pero dito sa ating bansa ay profession lang ang noble, pero ang pasahod po ay sabi ko nga ay busabos.
Mm. Okay.
Okay, eh, paano naman kapag ibibigay yung kahilingan po ninyo, Sir Vlad, pero kaakibat nito, yung pagpapataw naman ng buwis na pwedeng pagkukunan ng ibibigay na salary increase para doon sa ating mga teachers.
Mm.
Well, sa ngayon naman, may umiiral talaga na buwis, no? At sana nga pag-aralan din sana yung buwis kasi isang nilalaban din natin pag kung buwis ang pag-usapan. Halimbawa po ngayon, yung election honorarium, no? Sa totoo lang po ay magtataas daw po ng 2,000 across the board yung magbabantay sa election.
Mm.
Pero sa totoo lang po, yung idadagdag na yan ay almost 1,200 naman po ang makakaltas because of the train law.
Mm.
Kasi nga po tumaas po yung tinatawag natin na exemptions. Ano? Ibig sabihin, yung mga dati, yung mga teachers ay ganito, wala halos walang binabuwis kapag usapin ng election, pero ngayon po ay meron na, no?
Mm.
Kaya nga sana nga pag-aralan din ng buwis, no, ng mambabatas, kasi dapat, di ba, ang bawat buwisan talaga katulad sa ginagawa sa ibang bansa ay yung kung sino talaga ang mataas talaga ang sahod, no?
Mm.
Eh sa atin baligtad, you know, may tinatawag na <laughs> exemption yung mga corporate tax, no?
Mm.
Kaya sana sa amin, halimbawa sa mga teachers at ordinaryo, sana pag-aralan din at sana bigyan din na ilang mga benepisyo na pwede naman makatulong din talaga sa gobyerno kasi totoo naman kailangan din naman talaga natin ng buwis.
Mm.
Oh, okay.
Okay. Sige. Eh with that, Sir Vlad, maraming maraming salamat po sa inyo pong oras ngayong umaga. At syempre, una, kaysa nyo ho kami sa hiling ho na taas sahod. At good luck din sa nalalapit ho na elections para ho sa pagbabantay din ng ating mga kaguruan.
Salamat po, salamat.
Sana po ay maging ligtas po tayo lahat. Maraming salamat po at mabuhay po kayo sa ACT.
Eh, salamat po, salamat po. Mabuhay po kayo. Salamat po, salamat po.
Thank you po.
Nakasentro sa mga sinasabi ninyo, sa mga sinasabi nila. Tira Brigada!
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit ES3 Syrup. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And starting now!